Ayan yung Isabel guys, oh. Isabel. Isabel Condominium. Malapit lang dito sa highway. Wala naman palang kababalaghan, bakit nag-message na message yung East West.
Ano ba sinabi mo?
Sabi ko, tingnan ko lang yung transaction kay parang may scam yata nakapasok. <laughs> Lap, lapit tayo dito, dito tayo kay bibiruin natin yung ano, yung gwardiya dyan. Oy, sila pa rin. Tingnan mo pa. Lapit tayo kasi sila pa rin dalawa, oh. Yung mga gwardiya, mga ano, mga mababait.
Wala, wala, wala si ano doon.
Ay, wala pala.
Oo.
Kala ko yung dati. Dito kami dati guys, oh. Nung marami pang laman ng pitaka. Ayan, oh. P N B, Philippine National Bank. Lagi akong pumasok, pumapasok dito dati. Medyo makapal-kapal pa ang bulsa. Ngayon na manipis na ang bulsa, hindi na ako pumapasok dyan. <laughs> Yan, nag-ambo na. Lapit na kami maabutan. Ayan, daming motor. Oh. Pili lang kayo guys. <laughs> Pili lang kayo ng motor. Oh. Yan, malapit kami dito sa motor trade. Ayan, oh, motor trade.
Okay guys. Andito na kami, paliko na kami. Tapos na kami dito sa highway. Sa highway, dito na kami, paliko na ako sa papunta sa amin. Okay guys, thank you for watching. Bye.